Happy first birthday sa ako ang Janakil. For today's video, kay mag-prepare ta. mag-celebrate me sa birthday sa ako ang Janakil. Sa'yo sa kabuntagon, mga 6am na. kay nag-prepare na dayon mi sa akong igsuon. kay para pang decoration. Sa'yo, gugunong patabang sa akong igsuon. kay ika 9am. kay mo pa mi ugsintro. Kaya magpa-immunize ako ang Janakil. Finally, yung mo graduate na jud mi ug immunize ba yet? Yeah. Ug na na jud ko toddler. Ang maayog na magpaburot. kay nga ako ang kuya. Unya kami kay mga dalian man kaayo. Mauna kami na lang nagbutbuot. Minyatan awa. Nagkadwa na nagkadimaw. Samta natulog pa si Aki ayad dira ako na lang sa lubos-lubos tabang din ha kay Igo. Wala pa ko'y buhat. Kaya manaman sab ko ug andam sa mga sulubo ni Aki para adto sa immunize. Og... So, Niyag kamata niya, niya kaligoonan na nalang ako siya og pakanunon. Niyag ikasaban ko sa akong mama kay dili na lang taong ko niya patabag pangon din ha kay para si Aki na lang ako ang atimanon manun. natulog pa man na ako ang Junakis bayut tabang nalang lang sa ko. Onya ka na hugas ko og plato kay kana nang mga plato ha pagkagabi ipan na wala yung nakahugas. Kay gipang gikan og pangumpra. Onya kay akong kuya gikan man sa gawas kay na siya gikuha. Onya pagabalik niya kay din mi kay ano nagbuot-buot mi ba na nga buto nga mga balon. Oo, oh, pasensya. Unya kana kay nagluto na akong mama umbut unsa na iyang giluto di. Nagprepare pud na siya siya hang luto no pero ako kabaw unsa na iyang giluto di unsa kana iyang kuan hatdog man lagi na. Ambot na unsa? Ah, pagiti spaghetti siguro na iyang giluto no. Kasi yo gud sa spaghetti nga iyang giluto. Ay nagprepare din na siya og um, panghiwa-hiwa sa mga isa gusto spaghetti kay unya ona na nila. Si mama di ang gisugo ni papa og um, panghiwa-hiwa sa mga lamas mga unsa na diha kay si papa amen tigluto. Unya kana kay bisi na kayo kuya sige paborot tira niya pagkataod-taod na dahil siya sa taas. Mag-decorate siya dito sa terrace kaya dito may mag-birthday sa aki. Kunya pagkahuman ako upang hugas kaya nagluto dahil yun ko upang pamahaw. E wala pa'y pamahaw ang mga nagdecorate o nang limpyo dira. Kunya ka na, nag-decorate na ang akong kuya dira sa backdrop ni aki yaya. Kunya nga ako ang partner kaya nang limpyo dira kaya dahil ang Wala pa tawo na sila'y pamahaw. Dali-dali na lang sila'y pangkuan kaya para mahuman dayon. yun. Kaming tanan, busy kayo ha sa Briner. sa kaya na mga kay mga alas city na na din na dali-dali na dali, judming tanan. Kaya kami naapa may lakaw. Yung uban, um, kaya naapa dali nga home noon noon. Hmm, kaya na, magpapa, ay nagtinabangay na lang sa lagpanilhi. Puro yung buyag ni Brian, niya, cute kita na ako. Yaka na, na prepare si papa sa iyahang kuwan, kaya na, siya magluto sa iyang kuchinilyo. O niya fast forward, kaya gika na may sa immunize niya. Manami tanan-tanan, o niya ay pagkataod kaya mag-change na na no siya sa outfit, pang birthday. galing lingaw lang sana siya sa daddy, kay, kaya kinabi ka kiat yun bataan. Dili nagig ko katuong, nananadyo ko toddler, oh my goodness. Kaya ra sa panahon ba yun. Sa una, kugus-kugus na ako karon mula ka na niya asa ni mugibotang na din ha niya karon kay kung asan ni mugibotang wag na Tuanas laing lugar gabi dali dali kayo niya sunod ani magyo buya na ni just ko niya karon mo na niya mga kuan ni aki malipayo jud kayo ko sa mga sponsors ani sa kong ginikanan mga igsuon nako sa kong nanay sa asawa eh. sa kong kuya sa mga ninang ninong malipayo jud kayo ko sa naka experience ako ang junaki singa ni Bayut. sa ako ang mama ug papa kay nagtapo tampog jud sila no ako mga igsuon para lang ma birthday ako ang junaki kay ako dili sabjo ko gusto ug mga ingan, inga nga ni nga mga celebration kay ganahan ko kami kami la pero akong ginikan di jud sila musugot bayot kinahanglan birthday han jud ang ilahang first apo asta ko mga igsuon di sila mosugot kinahanglan birthday han jud thank you na nailina sa loot bags ni Akiyaya og giveaways thank you sa asawa sa akong kuya og sa ninang ni Akiyaya nga si Girly. thank you sa cakes nga yung gihatag dagan kay cake si Aki dito pag birthday O thank you pa sa mga ninang og ninos nga nangabot nya nang hatag sa mga gifts happy kayo ang inahan. Thank you sa akong mga ginikanan, akong mga igsuon sa paghatag og mga memories ni Aki naingani. yung ani. sa akong partner, thank you so much pangga. Sa ako ang mga igagaw, sa akong mga tibuok pamilya, thank you. Sir, Heavenly Father, thank you so much, Lord. Grabe, happy kayo heart, gigans, akong heart. Gitan sa akong pagbunti, santad sa akong pagpanganak, hantod sa nida ko na lang judang ako ang Junakis. Wala gito pa sa akong mga ginikanan, akong mga igsuon sa tibuok na akong pamilya. Walay po, nga, thank you so much.